Kalaboso ang isang lalaki sa Taguig City dahil pinapagamit ang kanyang bahay para sa pot session. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Aming naaresto sa salang pag-iingat o mga gamit sa pinagbabawal na gamot.
Sa mismong bahay niya sa Taguig, inaresto ang lalaking kinilalang si Joey Tabada. Hinuli siya dahil isa umano siyang drug den operator. Ayon sa investigasyon, pinapagamit ng sospek ang kanyang bahay para sa pot session kapalit ng 20 hanggang 50 pesos.
Ginagamit na yung bahay niya para sa pot session din. So nakakuha tayo ng mga surveillance video, ilang linggo rin natin itong inoperate at nakakuha tayo ng sapat na pruweba, surveillance video and pictures at naipresent natin sa korte kaya nabigyan tayo ng search warrant.
Pero hindi lang pala drug den operator ang sospek dahil nagawa pa umano niyang magbatak ng shabu sa harap mismo ng asawa at mga anak. Batay sa police record, ito na ang ikatlong beses na makukulong ang sospek dahil sa droga. Nakumpiska ang mahigit 6 na gramo ng hinihinalang shabu at drug paraphernalia. Tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 80,000 pesos ang mga epektus. Aminado naman ang sospek na bangag siya sa ipinagbabawal na gamot pero tumanggi siyang tulak ng droga.
Para makalibre po ako. Ayun po, makalibre lang po sa gamit. Punta yung tropa ko, yung pag may napun sa bahay, minsan nagamit kami sa bahay. Nagpapakuha sila. Ayun lang po. Tapos, yun, ginagamit po namin sa bahay.
Nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang sospek. Bien Manalo para sa Bayan.